Isang magandang araw, isang magandang umaga. Dumating na po ang aking kapatid galing Japan. And kaya medyo, pakinig parang maingay. Maraming tao syempre, ganoon naman lagi pag may dumarating galing abroad. Kahit ako noon, maraming <laughs> tao sa bahay. <laughs> Kagabi po namin siya sinundo. Pero bago namin siya sinundo sa pier, ay pumunta na po ako sa doktor na nakatakdang mag-opera sa akin. Malalaman niyo po ang kwento tungkol dyan, susunod agad. Pagkatapos po ng vlog na ito. Ngayon, concentrate muna tayo kay kapatid.
Baka ikay mamasaman ha.
So, kahapon po, hindi ko na nakuha na ng video. Pero, yun pong, at hindi na rin nakasama sa kanilang dinner kasi hindi naman ako makakakain. So, umuna na ako umuwi dito. Hindi ko na rin siya nasamahan pagpunta niya sa bahay na siya yung nagpagawa sa aming lumang bahay na kung saan kasama namin ang inay. Yun ang kanyang kauna-unahang pagbisita sa bahay o kauna-unahang pagbisita rito sa Pilipinas pagkatapos ng 7 taon.
Hindi ka matutulog. Ay, tayo nagtaka. Bagong linis nga pala ito.
Era pa rin era.
Inay! Dito na ako!
Uy, baka ikay masama naman ha. Baka ikay mamasama ha. Uy, dapat baka ikay mamasama pa rin. Uy! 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 Baka ikay mamasama rin eh. Masama. Wala na, wala na. Baka ikay ano ha.
Ayun na, nag-aalmusal na sila.
Hindi ko lang po alam kung saan kinuha ang flexi.
Saan mo kinuha ang flexi?
Ano na? Good morning!
Saan mo kinuha ang flexi? Good morning.
Ano kanilang pagkain? Good morning, kapatid. Welcome back to the Philippines. Good morning.
Good morning po. Galing ko Italy.
Ano yung mga ulam? Anong ulam?
Mo kumare.
Talong at pansit. And
Inisip pa 24 hours bago nakasagot?
Tortang talong. Hotdog.
nahirapan ka, Lydia. Mukhang <laughs> ayan. At syempre, ang sarap ng kainan nila doon at masasarap pa yun mamaya ako, ay di nila <laughs> ulit. Ayan. Wheat bread na cranberry and oatmeal. Ayan. Charan. Okay, so ako po ay papunta sa bahay. Maliligo ako doon. Tapos sila, ihatid muna namin sa palengke at mamamalengke ng mga lulutuin para sa konting handa sa puntod ng inay mamaya. Okay, so papalengke na ho kami ngayon. Mamimili kami ng mga manok.
Hi!
Ayan, so si kapatid na ang nag-volunteer na shoulder na niya yung dapat nating ipaayos na o ipagawa na fried chicken, adobo, at kung ano-ano pa.
Kung ano-ano pa.
Ayun.
At iba pa.
Ayan, so ang magluluto mamaya ay si Puroy, aming pamangkin. Matitikman natin ang kanyang adobo kasi si Bana po ay merong lakad. Kaya makakasama natin siya ay bukas na. So huwag kayong kakalas at sama kayo sa amin mamaya sa pagdiriwang o pag-alaala sa ikatlong taong pagkawala ng inay.
Ayan. So, nagsisimula na po ang mga lutuan. Ayan, ito ay para sa fried chicken natin. And, ito naman ang para sa adobo. So, chicken na meron tayong fried chicken, kaya baboy na lang binili nila. Okay. Andito na po si Poroy, mga kaibigan na yan. <laughs> Assisted by Johnny. And eaten by, <laughs> Ayan, bigyan ako ng lumpia. Inaayusan na. Alam mo na pasaan eh.
Para ikakasal.
Ikakasal na po ako.
Ayoko na makita ang mukha ng hairstylist. Hanggang leeg na lang tayo.
May sala na po.
<laughs> Maliban na lang kung bababa siya. Pero ayan, bumaba na, nakuha na. <laughs> Sure.
Hindi ko alam.
Si Ate Chrissy po, yun pero sa gallbladder. So tumutok na lang tayo sa legs at tayo na humarap.
Ay, ang bro ko sala sa
Kailan kayo inopera, ate? Kailan ka nga inopera?
2019.
Siya po si Charo Santos, conscious na conscious. <laughs> Sino inopera siya? Ano sabi mo? Nakadipa ka na
Sa
Yung cigarette ko, dali.
agad.
gallbladder stone, yung butas, anong tawag doon?
Kunin mo yung cigarette ko, darling. Oy, yeah, see?
Laparoscopy.
Get my cigarette.
Laparoscopy.
Matagal na yun, ano?
Oo, 2019.
Get my cigarette.
<laughs> Oo, nakadipa akong, ay, sadya naman ginagayon.
Yung cigarette. Yung tabi. Yun yung sigarilyo.
Ay, saan ba ginagayon?
May nilalagay sa daliri.
Eto, yung ganito, bunso. No, ayan.
Hindi ko na kung
Sa
Ah,
sa blood,
harapan.
hindi ba sakit? Hindi ba sakit?
kung sa BP, hindi pang BP yata yon.
Oo.
Yung kulay white. White na box.
Tapos, di nagdadasal ako na siya ang mag-oopera sa akin, si Jesus ang mag-oopera sa akin.
Yan.
Okay, sa pamamagitan ng doktor.
Ayun. Oo, sa pamamagitan ng doktor.
Wow. Okay, sakinan natin ating adobo. Ayan. Wow, wow, wow. Sarap. So, enjoy na enjoy na naman sila mamaya sa kanilang kakainin. Okay, so ready na po. Andito na yung adobo. Andito na po yung chicken.
Isama mo ito doon.
Spicy yan, tita. Yung chicken spicy.
And then, nagpagawa rin po na, aba, spicy rin isa. Spicy with pipino.
Yung white na lalagyan, spicy.
Rice. Ready na rin sa ating magdadasal, courtesy of Sister. Yan, so may dadagdag natin sa binili nating red ribbon para sa ating magdarasal. Andito na si Ate Malin, ready na rin siya. Magkakape siya. Talagang sanay ka magkape, te? Oo. And si Poroy mag-isa din eh.
Pritong tilapia, tita.
Ayan. Yung kadaming mantika, ano?
Mantika.
Ayan. Tapos may gagawin din ensalada. Ay, palangot, teka, takpan natin. Ari, ari, ari muna, ari. Ayan. Ay, ari, isang ari. Okay. Ayan. Ayan, so ang panahon po ay nakikisama. Ayan, actually po ay pina-transfer ko ng, ano, pinalipat ko ng 4 o'clock, di ba nga, para sa panahon, hindi masyado mainit. Pero nagbigay ang Diyos ng pagkaganda-gandang panahon na cloudy at medyo mahangin-hangin. Ayun. Makulimlim. Na tamang-tama lang. Tayo, ano lang tayo, hindi na tayo makakakain doon. Para magkamukha tayo. <laughs> <laughs> Ayan. Para tayong contest eh.
Wow. Sarap ng coffee.
Ang lakas ng ano ko, oh. Meron pa ako isang sakit na kailangan mapaglabanan, oh.
Uy, pero meron ako din yan, minsan.
Hindi mo mapigil yan?
Ha?
Hindi mo mapigil?
Hindi. Kailangan ko ay ganun eh.
Batang ari ah.
Bago may subo, wala na tayo.
Ganun. Pag ganito siya, pag ganito ang hawak ko, wala na.
Ay, pagka hindi. Buti na ako. May nahihilo.
Pag hindi ganyan, oh.
May nahihilo.
Ay! <laughs> Ang lakas!
Hindi po naka-on.
Ang lakas.
Ay ka, ano mo yun?
Pagkatapos po ng operasyon, ito naman ating asikasuhin.
Kako-computer mo yan.
Papa-MR daw natin ating, ano, ang ating brain, parang ganun. So, meron pa din ito okrahan. Ayan. Wow, wow, wow. Sarap. Okay, so ang dami ko nang napag-ikot-ikutan at napaglakad-lakaran at napagkembot-kembotan. <laughs> Kakapagod din naman eh. Punta tayo ngayon sa pansit naman, dadaanan natin pansit at mauna na tayo doon at aasikasuhin natin baka hindi pa nailalagay ang table at mga silya at kung ano-ano pa. Ayan, at saka yung tent. Ayan, so pabili tayo ng extra ano. Ayan, lagayan ng candle. Ay, nahulog pa. Ang kitang candle, ah. Diba? Ayan. Siyempre, bumili tayo ng yellow. Favorite natin ang yellow. Charang.
Tayo makatulog.
Ay, nandito ng ating mga magdadasal, ari. Ang ating regular. <laughs> Teka, ating bibiyabitin na, ari. Ayan. Kaya nga. Ayan. Atote, kain kayo mamaya din, ha? Tawag ako kaya.
The next month?
Ayan, nagpahalagay pa tayong table. Thank you.
Baka hindi kaya Robert.
Nagkikwento ang kapatid ko.
Parang ito na rin nga ikinamatay ng tatay.
Parang diabetic.
Ay?
Parang yun na rin ang kinamatay ng tatay.
Bay, wala man siyang dinadaing.
Anong wala? Ay yun eh, kaya namatay, kaya yun eh sumakit ang sikmura at likod. Hindi niya kinaya, ayaw niyang hospital.
Ah, hindi ko alam yun.
Kaya namatay. Kaya hindi kayo na kinamatay ng tatay.
Dahil yan parang diabetic.
Akala ko yung heart attack, puso.
Yan ay may mga diabetic na din ay mana din ng ibang iba sa
O yun. Oh.
Oh, shocking, ano naman yun, shocking info.
pagkain. Kaya yun ay type 1, type 2 sa diabetic.
Kakaawa ang tatay kasi mga panahon yun talaga walang pera ang tatay or hindi nahihiyang humingi sa mga anak.
Dahil ng iba sa pagkain, sa mga kumain ka sa hindi namamana mo naman yun.
Yun na nga. Oh.
Eh kung tiniis niya yung sakit na hindi ko matiis ay
Nasa dugo.
Nasa dugo.
nakakaawa.
Kaya man din yung hika.
Ayan,
Hindi ko alam, ngayon ko lang
Ay sa
tatay man din.
nalaman sa kanya.
luluhin pa rin namamana mo yung hika eh.
Sa totoo lang, nashock ako sa revelation ni Kuya. Wala akong ka-idea na may sakit na ganun ang tatay. Ang alam ko talaga, sa puso lang. Ang alam ko lahat silang magkakapatid na lalaki ay sa heart attack na wala. That's why medyo meron akong konting worries pag pinag-usapan ng puso. Kasi yun na nga ang background ng aking tatay at ang kanyang mga kapatid na lalaki. Pero ito talaga, medyo nagulat ako.
Kaya, one of these days, sumama kayo sa akin at iimbestigahan natin to. Kung ano ba talaga ang naging dahilan ng pagkawala ng tatay. Masagot man natin o hindi, diretso tayo. Ipagtatanong natin. Basta. <laughs> Hanapin nyo na din dyan kung sino ang tatay ko. Clue? Malamlam ang mga mata, mapang-akit, playboy ang dating. Yung may pinakamalakas na sex appeal. O diba? <laughs> Sino dyan? Go!
Hindi naman sa ama.
Ay nako. So, yun.
Hindi man natin sa magulang.
Sa birthday ng tatay, magpapadasal din tayo May 10.
Basta yung nanalalay
Ngayon, ay dito muna tayo sa ikatlong taon ng pagkawala ng inay.
Kaya rin daw ay ang mama
Pinapunta ko na muna si Junjun doon para balikan yung iba pa mga pagkain. Meron pa mga fruits, yung isda, yung mga nilagang fruit, vegetables, kasi yun lang makakain natin.
saluluhin pa pala ng mantika.
And sinusundo na rin ng kapatid ko, ni Imelda, yung aming mga kaklase niya. Yung kanyang mga kaklase na mga kaibigan ay gusto niyang kasama niya dito. 2 weeks lang yata si kapatid dito. Ang ating magdadasal, kagaya ng sabi ko, ayan nauna pa. Yan. So, sino pa mga darating? Wala. Yung mga kapatid natin sa malalayong lugar, hindi na makakarating. Dalawang nasa Batangas. Ayos lang yun kasi pinagpipray naman nilang inay at mahal na mahal nilang inay. Walang duda doon. Hindi lang po ako <laughs> nagmamahal. Napakaswerte na inay kasi mahal siya naming lahat. Sana lahat ng magulang ay mahal na mahal ng kanyang bawat anak. May mai, tustos o wala, ay nandun pinapakita yung pagmamahal. <laughs>
Aming Panginoon, Amen.
Okay, kainan.
Sige, kain na kayo.
Kain na po.
Kainan na! So yan.